Hello mga ka-dinosaur! Magluluto tayo ng lunch ngayon. Isda, tapos sausawan ay kamatis na may itlog. Igigisa natin yan. Habang naghihiwa ako at magluluto nga ako ng lunch, ay, napaisip na naman ako. May mga problema kasing dumarating sa buhay natin na unexpected. Tapos, sabay-sabay. Kaya mapapaisip ka na lang na deserve ko ba to lahat? Kasi ginagawa ko naman ang lahat, pero kotang-kota na sa mga problemang dumarating sa buhay. Kaya lagi kong dasal kay Lord na, Lord, sa tuwing nanghihina ako, is wag mo akong bibitawan. Mas palakasin mo pa yung loob ko. Dahil kailangan pa ako ng family ko, especially ng nanay ko. Kaya laging kay Lord lang tayo kakapit. Lalong-lalo na pag feeling natin down na down tayo. Tapos na ako magluto. Bye mga ka-dinosaur!